Meron tayong pangpag dyan. Sure ka ganyan, mahal? Sabi sila na mas manipis na mas maganda, maganda luto.
Ano masyadong manipis na, puro dahon na.
Ah, okay. Pero maluto yan, ah.
Siyempre. Pag di siya maluto mahal ko, ha. Lulutuin ko siya. Sige, siya.
Ang aking chef for today. Chef Chefan. <laughs>
Chip, chip.
Dahil nainggit kami sa mga taga-Al N. <laughs>
Nagluto din kami ng dinangay.
Luto din kami. Na, ang tawag dyan? Dinangay.
Native delicacy ng Maguindanao.
Nang? Ah, damay-damay na to. Hindi ba ito babalik rin? Yan, sunog na.
Hindi yan, sunog.
Ganyan talaga siya?
Oo, siyempre.
Paano siya maluluto? Dapat natakpan to.
Huwag.
Sure ka?
Eh, ako chef eh. Nagtatanong ka chef ha.
Ah, okay.
Alak ba ako ang chef?
Ikaw nga.
Ganyan.
One smile nga, chef, chef. <laughs> Kulang pa, buksan mo pa yan?
Oo.
Mm. Wala nga, ang bango.
Tama eh.
Mm, bango.
Ano papabango dyan yung dahon?
Mm. Sige, habang busy siya ron. Ako busy rito magbi-video. Okay lang yung apoy na ganyan kalakas. Hindi pa to sunog? Sunog na!
Sinusunog talaga yung dahon yan.
Ah, sinusunog talaga?
Sinusunog talaga yung dahon yan, man.
Okay po. So, luto na yung isa.
Oo.
Mm, bango. Hala. Suman!
<laughs> May suman. <laughs> Tapay. Tapay.
Tapay! Tapay ba to?
Dinangay.
Hindi ba to?
<laughs> Dinangay.
Dinangay. Sabi tapay. Ang gulo mo eh. So, wala akong alam ha.
<laughs>
Ganyan ba siya binubuksan, mahal?
Oo, ganyan.
Ah.
<laughs>
Bubuksan mo isa-isa.
Ang gulo mo magbukas eh. Ano, oh.
Mm. Hala, ang sarap.
Mabango yan kasi may dahon. Yung iba nga, dahon kinakain eh.
Nye.
Mamaya na, teka lang. Ganito itsura niya. Ayun. Ang bango, mahal.
Hmm.
Sige na. Tikman natin.
Ano mo, di ba?
Ah, natanggalin mo pala yan. Ah, suman lang. Ang saging.
Oh, siyempre.
Malagkit.
Pangit yung nabili nating dahon.
Luma na kasi hindi niya kinukuha yung pinaka-baby yung dahon.
Uh,
Mahal, durog-durog na.
hindi yan durog.
Hindi na. Mm. Mm.
Lumi.
Sarap. Alam mo, feeling ko magutom ako lalo dito. Mm-mm. Kasi ang sarap eh. Yan. Sarap. Sarap ng dahon ng sunog.
Tingnan mo, mas masarap, mas maganda siya kung medyo makapal.
Mm.
Kasi kung manipis, talagang didikit na ano, wala, puro dahon na lang. Pero ito, pagkain nito, siyempre, kutsara.
Hindi ko kutsara. Ayoko. Gusto ko kamay.
Wala pa akong ganun. Ginaganon.
Masarap nga yun, pati dahon. Pait.
Hindi kutsara, ginaganon lang yun.
Ganun ba yun? Kutsarahin pa natin konting natitira. So, ito pala pinakamaganda eh.
Hmm, di ba?
Mm-mm.
Ano kutsara man yan?
Ayun eh, oh. Okay.
Sige lang.
Mm.
Ayan mo.
Sarap. Mahal ko kulang sa atin to.
Hmm?
Kulang sa atin to, magutom tayo.
Kulang talaga yan.
Magsaing tayo.
Saing?
Naku, kulang yan. Magutom ako lalo sa ganitong lasa.
<laughs> Sige ba? Saing tayo. Maganda.
Tapos i-kimchi rice natin.